Sikretong lugar sa Taipei na bagay para sa mga naglalandi. Kung naghahanap ka ng momal spot sa Taipei, huwag palampasin itong lima. one. Dadaocheng. Old Taiwan na pampadagdag ng kilig. two. Xiangshan. Kaunting hiking, makikita mo na ang Taipei one oh one at pati iyong kinabukasan. three. Taipei Zoo. Dalhin ang pamilya o partner mo. May gondola pa sa tabi, pero wag kayo sobrang maging hayop, ha? four. Miramar Entertainment Park. Sakay sa Ferris wheel habang tinatanaw ang city lights sa gabi. I'm just playing games. I know that's plastic love. five. Guandu Wharf. Magandang lugar para maglakad at magkwentuhan. Narito ang limang lihim na lugar para sa date sa Taipei. Ikaw, saan ka na nakapunta?
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.